Ayan po, bibisitahin po naman natin ngayon yung baba. <laughs> Oh. At kahit taho tayo madalas din eh, hindi pa po tayo nakakalusong. <clears throat> Tiyo. Alaglag rin po ang libreng palay. Oh. Ayan. Yaan po ang pinanghihinayang ko. Gawa ho ng yaan. Naka-schedule na po yan. Yan po ay may nakahingi na sa atin ay hindi lang ba nila nakuha. Naka-schedule na yan kay Chong Pilimon, kay Kuya Peter. Marami na ho ang umano na yan. Kumbaga tumara yung humingi nga. Ay ibinigay ko na. Sabi ko, kukuha lang ako dyan ng ilang pitak din. Para sa pang-akin naman. Oh. Ay ngayon, hindi rin nila nakuha. Yan ho ang pinanghihinayang ko. Oh. Sabi ko akin lang itong isang pitak. Kanila na yan, hati-hati na po ba sila? Nagkasundo na nga po sila dyan. Kumbaga, inaano lang nila yung araw na pangunguha nila. Pero dinaan na naman po tayo ng bagyo. Oho, yan. Pupunta po tayo dun sa bandang ibaba. Kasi nakita ko nga itong libreng palay natin. Sabi ko, ah, dito na natudas. Oh. Oh, yan po ang katotohanan niyan. Marami na hong naka, ano niyan. Nakahingi, naka-schedule na ho yan eh. At sa akin, sige, hala, at ng lahat ay magkaroon. Ayan naman, pinadapa naman ng bagyo. Tiyo. Pambihira. Kawawa rin po yung sagingan natin sa labak. O ano kaya ang itsura na nung yung may langka pa po tayo dun. Ah, ah, talagang hindi magkaintindihan, biro. Yan po yung ating katabi. Oh. Yan, magbibisita po tayo ngayon sa labak. Ah, ah, ay parang pinalansya din. Oh. Parang pinalansya. Ah, talagang nagaguhuan ah. Kahit po ating mga hayop, talagang mm, nalilito na rin ang kaisipan. Yung dalawa nagpaiwan na. Oh.
Ah, sayang itong mga ano. Pinanghihinayang ko po aring libreng palay ay. Oh. Wala, wala pong natira oh. Lagot na lagot. Oh. Ah, ah. Ang katotohanan po ay oh. Are po ngayon lang ulit tayo makakalusong din eh. At inaasikaso ko po, mas marami po akong kailangan asikasuhin dun. Yun yung isa sumunod dun. Mas marami po akong kailangan asikasuhin dun ay yung sa halaman. Oh. Kaya po ako hindi maka ika nga makapurmang maigi dito sa palabak. At saka po, pag kaya ko pang gampanan ay update kayo dun sa area pa po naming iba. Ay pupuntahan pa rin po natin hanggang doon sa, sabi po ni Utol, yung mga balinghoy din daw po doon nagtumbahan na sa area number four. Parang gusto ko na rin pumunta pero hindi ko po magawa kasi in, inaasikaso ko po muna itong bandang side ko. Oh, kumbaga ito dito sa bandang akin. Yun po ang aking inuunang gampanan, ganapan. Gusto ko maging macheck ko ito lahat yan. Kaya ho ngayon lang ulit tayo nakaibaba dito. Oh, ah, ang lupit na rin. Ang dami hong bagsak, halos hindi na makitaan, no. Sa pagkadurog po, wala na ho halos ano, kumbaga hindi na makitaan. Oh, kakaawa na. Oh, ano pa kaya? Ah, payat na payat, ayapang na ayapang. Atin pong papaanohin, tutumbahin na yung mga iba para matuluyan pong mabuhay. Oh. Ah, ubos. Ubos na ubos, Diyos ko po. Nakakaano po ay. Kung mapapansin niyo po yung mga episode kong ginawa, kumbaga parang pagod po talaga ako. Kahit po ako hindi gaanong, kumbaga yung obra natin. Pakiramdam ko ako yung ngalos na ngalos. Eh, eh. Talaga ho. Doble pagod. Yun mga kalapati, oh, nagsusurvive din sila. Oh.
Ah. Lagas. Oh, ang dami saging. Pagkadami hong kinamumukmukan. Nilupak. Pangnilupak. Ate pong papatumbahin yung iba para mas makarecover ka agad. Lagas ay. Eh, eh, matatamaan pa. Ito po ang gagawin natin. Aba, wala nang madadaanan. Hindi ho natin alam kung saan tayo susuot na una yun. Ilang months ito. Ano yun? Manok ba yun? Uwak. May nakakover na ano. May lumipad ah. Hmm. Tikling. Ah, ay. Nahubo din yung mga ano. Oh. Yan, ang dami pa pong puso. Ay, ang dami ko na naman po naiuwi sa amin. Oh. Yung puso po ng saging, ay, ang dami na po sa bahay. Oh, aray. Diyos ko po, saan tayo lulusot din eh. Aba. Pakiramdam ko ako pagod na pagod ay. Eh, eh. Mapagod po. Kahit po paulit-ulit, pasensya na po. At talagang yun ang aking nararamdaman. Oo. Ah, ah. Warat na warat naman ay. Sabi ko nga ho sa inyo, para isinalang sa washing. Para isinalang sa washing machine. Gut-gut. Aray, makarecover pa aray. Hmm. Pagod ang isip, pagod ang ano. Ah, laglagan pati yung mga langka ay. Yan po yung ating mga inanong langka. Oh, nga ngayon pa ako nakasuot dito. Hindi. Sayang, oh, ang lalaki. Kaya ho siguro siya nalaglag. Gawa na. Magkakakambal po ba? Doble-doble pagod ay.
Yan po ang nararamdaman ko, ano, wala po naman akong ibang iniinda po ba. Talaga hong ah, ah. Atin po lilinisan ito. Hayo! Psst. Tabi, baka mabagsak dyan. Hayo! Ari po, mga lagot na rin ay. Para po makarecover. Sa lahat po ng pagod ko at lahat ng iniisip ko, kumbaga lahat po na iniisip ko, ang pinaka napapagod po ako dun sa aking pipino. Uh-huh. Kasi walang wala pa akong nasusurvive doon na pera. Ay bumagsak pa ng Cagayan. Uh-huh. Lahat po, lahat na may kinapapagudan ko. Tiyo. Kumbaga dun lang, yun lang yung pinaka dun ako na-stress. Oh. Ang hirap talaga. Pagod po kung iisipin, medyo mainit na rin po yung panahon. Dama po ba? Parang alingahit ngayon, kaya ho, kung makikita nyo, para bang alus. Kaya naman, oh, ako po naman hindi gaano kahina yung loob, kumbaga kaya po naman. Kumbaga pinaramdam ko rin po sa inyo na ganon ka sakit, ganon kahirap po ang bilang isang magsasaka na dinaanan ng gayan. Oh. Kaya po naman natin. Wala namang ginawa ang ano na hindi natin kaya lagpasan ay. Kumbaga yun lang po. Sumasagi ba lagi sa isip ko yun. Sabi ko, ah, laki ng puhunan ko din eh. Tapos, gana rin, wala pang nakuha. Ah, ay, talagang sana po naman makarecover. Oh. Kumbaga, kaya ho nababanggit ko yun eh, ramdam ko gusto ko lang maglabas po ba ng ano, nung salubin ko rin. Oh. Yan, pasensya na po kung may naano akong ibang ano sa inyo. Ano. Basta, at recover lang ng recover. Lahat po ng gawa ko, kumbaga kung mapansin nyo na mayroon pa akong hindi nagagampanan, pasensya na po. Talaga hong hindi lang doble-doble ng pagod natin eh. Oho, andyan po naman kayo. Salamat po sa suporta pa rin po ninyo. Oho. Kasi ho, kung tutuusin, kaya ho nagkaganito yung ating ganap, ay mata, mata ng bagyo yung dumali sa atin. Tayabas Quezon po, sentrong-sentro yung atin. Oho. Kumbaga, sa dami ko pong iniisip, Andyan nga ho yung okrahan, andyan yung sitawan, andyan yung pipinuhan. Ito pa, paglusong ko dito, sagingan. Lahat po, napakarami pa. Oho. Talaga. Yun, tapos ngayon po naman, nagpunta sa amin yung Pangulo ng Farmers, picturean daw po yung mga nasalanta. Sana naman meron po tayo nung kahit pa paanong ayuda po ba. Opo, yun po naman. Kumbaga hindi rin po naman tayo pinababayaan. Hindi yung mga ayudan dadating din sa atin. Sayang rin saging eh, dukot oh. Ito yung pinakamahal na saging eh. Wala na, ari na yung pinaka ano eh. Dukot pa naman. Ari yung sinasabing dukot na saging. Yan yung pinakamataas na ano, presyo ng saging na para sa, awan ko kung anong lutuin yan eh. Tingnan nyo. Yung po bang bago pa lang siyang uusbong. Ito na yung dukot oh. Pira busong po. Yung bago pa lang po uusbong yung kanyang bunga yan oh. Laki pa naman ng ano nito. Mahal po ang kilo nito. Yan. Oh. Ito pala magandang eh ano. Ipunin. Oh. Ito po yung pinakamahal na puso. Kung ordinaryong puso po, para magre-range siya ng ano, triplets yung presyo niya. O fourplets pa. Kung ten pesos po ngayon yung ano, puso, ito mga sixty pesos o edi six times po pala ano. Laki oh. Ito yung iuwi natin. Ito pala ngayon maganda mahunt. Mahunting ano po. Mataas kasi yung presyo niya. Lilinisan po natin yan kasi mga lagot, lugot-lugot na po ba yung dahon. Bagsak na po yung mga diluhan.
Pagsak nito, may bunga na pala to. Mukmukin. May bunga na po pala rin isang ari. Babalikan na lang po natin yan. Pero dalahin na natin. Sayang. Tambak po natin doon, puro saging eh. Ito na lang. Sabuan na natin. Ilang days, pwede na yan. Ito po yung masarap na puso. Sayang po kung tutuusin. Bala po, salamat po sa inyong pagsama. No, dito na rin po tayo magtatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po ko sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.